So yun, kumusta po ang lahat? So bali alas 9:30 na. Susubukan natin mamana. Sana lang malinaw. So yung bali yung dilis, wala na. Hindi na nagpakita yung dilis. Ilang araw na hindi nagpakita. Pero sa mga ibang malalaking bangka, siguro mga dumadayo, may huli pa sila. Pero dito sa amin wala na. Ngayon sana malinaw para makadali tayo. Matagal-tagal na, wala tayong kita sa pamamana. So bali, subukan natin puntang Kabakungan. Papunta rin yung spot natin ngayon. Sana lumabas na yung isda. Ganon din si Utol, hindi makapagpamana. Dahil sa nung nakaraan, napakalabo talaga ng dagat. Sana malinaw, makabawi tayo. Makadilihensya tayo. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertihin. Uwi naman. Katampak. Salamat. May baon ng isda. Ilak. Salamat, malinaw yung dagat. Makakada tayo sa malalim.
Ha! Ihawin. Tama ito. Bakahon kung tawagin namin. Isang uri ng unicorn fish. Ha! Another ilang. Walang malalaki. Kapalad lang yung size. Hindi pa nagpapakita yung malaki. Akala ko kung anong isda yung pumasok bigla. Ito pala. Pwede na to. Pwede na to dagdag sa pang-ihaw natin. Makakapunit na.
Salamat. Nakatakbo tayo ng first class sa Maral. Salamat, nakatagpo din tayo ng mararara kung tawagin namin. Wow! Pero mas kilala sa kalahatan dito sa atin sa Pinas, sa Maral. Madalang yung panain. Kahit na malinaw yung dagat, madalang. Nakarating na ako dito hanggang Kabakungan. Pangatlong tira ko na to sa Dalaga Bukid. Ito pa lang yung tinatamaan natin. <laughs> Yung dalawa, puro sablay. Nakaya sa pusit din. Sana madagdagan natin to. Marami kasi ano, bumibili pang pain sa ano, sa mamsa. Ha! Hingal tayo. Dito sa malalim nagpakita. Pangalawa sa Maral.
Pangatlo. Pangatlo sa barrel. Another dalagang bukid. May ilap yung dalagang bukid. Bihira lang yung paa mo. Salamat. Malaking katambak. Another katambak. Salamat. Malaki din eh. Pang-apat na sa barrel natin. Another katambak.
Salamat, may sampa na yung isda. At salamat, malinaw yung dagat, nakakadaan tayo sa malalim. Ilak. Walang nagpapakita na malaki. Kapalad lang talaga yung nagpapakita.
Meanwhile,
So yun, uwi na tayo. Alaw na 40 na. Magpapalalay sana tayo kaso humabagat. Sumubas ko yung habagat. Panay bangid. Papalalay sana tayo hanggang mag-umaga. Gumagalaw yung dagat. Galaw dahil sa habagat. Pumapasok sa tenga natin yung dagat. Buti na lang nakahuli tayo ng maganda-ganda. So yun, abangan sa bahay tapos kiluhin natin. Sana sumas ko lang to para kinabukasan makapag pamana ulit tayo kinagabihan uli.
A few moments later.
Natipon man ha.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung huli natin. Makakadagdag pa sana tayo kung hindi humangin eh. Sumubas ko. Palakas ng palakas yung habagat. Buti na lang may sampay sa Marlo sa kabaungan. 800 grams. Nung araw, malalaki. Ito yung pinakamaliit, mga ganito kalalaki oh. Ngayon, madalang na. Yun, tapos ito. Sama natin to. Pati ito.
2 kilo sobra. 4.
3.4 yung first class natin. 240 yung kilo nito. Ito naman, isa lang yung presyo nito.
2 kilos, sobra.
2.2. Hindi lang natin alam kung ilan yung kilo nito, kung 200 ba o 180. Kagaya dati. Bukas lang natin ito malalaman kung magkano ang presyo nito. At ito, siyempre, pang-ulam, pang-ihaw. Kasama natin ito. Ayan ang iba ulam natin. Yan, 1.1. Ayos na. Makakadali rin tayo. Hindi kagaya ng mga nakaraan na wala tayong kita. Kahit jackpot tayo sa dilis, walang kita. Pero ayos lang. At least marami naman tayo nabahagian. So yun, abangan nyo bukas. Tapos magsha-shoutout tayo. So yun, magandang umaga. So yun, bali ito na yung kinita natin. Yan, 1212. 1,212 <laughs> yung kinita natin. Salamat at kumita na tayo ng mahigit 1,000. Yung kabuuang haul natin yan, 6.7 kasama yung pangulam na 1.1. Ayan, salamat. Salamat at kumalma yung habagat. Makakapagpamana ulit tayo mamayang gabi. So yun, magsha-shoutout po tayo. So yun, magandang umaga. Ayan, salamat at may kita na tayo. Ayun, at makakapag-shoutout din tayo sa loob ng ilang video. Ngayon lang ulit tayo makakapag-shoutout. Ayan, shoutout po sa lahat-lahat. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Lalong-lalo na po kay Ma'am Mary Chor Puentis na napakabuting tao. Ayan, napakamatulungin yon. Shoutout po sa inyo, ma'am. Maraming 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 salamat po sa blessing na pinagkaloob mo. Hindi lang sa akin, hindi lang sa amin, sa pamilya namin, kundi pati dito sa mga kababaryo ko. Ayan, shoutout, shoutout po. Ayan, at sa butihing asawa niyo po. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, at kay Sir Efren Jobson, ayan, shoutout din po sa iyo, sir. Yun, shoutout sa Javier family ng Barangay Kapotoykan, Talavera, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Jewel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Dennis Sumagaysay and family from Dubai. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Kato Binitua at sa kanyang mga kapatid, kina Nika, Angel Aika, Nancy Binitua. Ayan, nagwawala yung pinsan ko. Shoutout kay Joel Acosta. Ayan, shoutout. Shoutout kay Jay Junior Ponce and family ng Amadeo Cavite. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bitoy Villabito. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga taga Cavite. Shoutout sa Disolok family, kina Bong LB Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, Edna, Bibi from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out sa mga solid viewers natin dyan sa may Babatngon, Leyte. Yan, lalong-lalo na sa Disolok family. Ayan, shout out po sa inyo. Shout out sa Duran family from PUB Corpus Masbate. Ayan, shout out po. Shout out kay Giovanni Balyaran from Camarin, Caloocan City. Ayan, shout out sa mga taga Caloocan. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out sa mga taga Barangay Lagundi. Ayan, shout out sa mga solid viewers natin dyan sa may Lagundi. Shout out kay Felix Lumugdang and family from Parañaque City. Shout out kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shout out po. Shout out po sa inyo, ma'am. Shout out kay Joel Villacorta from Capiz. Ayan, shout out kay John Mark Bello ng Barangay Mantaangan. Ayan, sorry. Mantaangan. Shout out kay Robera family, yun, from Kamanglad, Danao. Cajidiocan, Romblon. Ayan, shout out po. Especially kay Mark Bricks Rupino Robes alias Baliskad. <laughs> Baliskad, ibig sabihin sa amin sa Baliskad, baliktad. Ayan. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout sa inyong mag-ama. Shoutout kay Erning Ronya from Oriental Mindoro. Shoutout kay Potswego from Camarines Sur. Ayan, shoutout kay Mike from Albay. Shoutout kay Tumbaga Hunter TV ng Quezon Province. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Michael 23 TV from Isabela. Shoutout kay Jod Salis from Russia. Ayan, shoutout sa mga OFW natin dyan sa may Russia. At syempre, shoutout din natin yung kapwa natin may channel. Ayan, unang-una kay Otol Rapi is for Fishing. Yun, hindi si Otol nakapagpamana. At sa magkapatid, kina John at My Star TV Vlog. Ayan, shoutout kay Kabugsay TV, Sibadong Vlog, Manoy Nel Vlog, Larry Amos Hilario Lacuatsiro, Kuya Nor TV, Nanay Robbie Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, MG Eric Adventure, Arnold Poracha Vlog, Ka-Fishing. So yun, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kailang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para next episode yun, ma-shoutout ko po kayo. Yan, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.